Alamin na ho natin agad ang kinukumpuning Andaya Highway sa Camarines Sur. Na dahilan po ng pagkakadelay ng mga biyahe po ng mga bus, papasok at uh, pabalik ko dito sa may, uh, ibig sabihin pabalik ko dito sa Maynila. Nadaraan po niya sa highway na yan. Nasa ating linya po ang Director, Regional Director ng D P W H, Department of Public Works and Highways Region five o Bicol Region, si Director Virgilio Gil Eduarte. Director Eduarte, sir, magandang umaga po sa inyo. Si Orly Trinidad po ito sa D Z B B. Good morning po, Director.
Ah, po, ah, good morning ah, also, ah, Orly.
Mm-hmm.
Ah, mapasalamat po kami na pagbigyan niyo kami pagkakataon na mai ah, abot sa publiko po yung actual situation na po ngayon dyan sa Andaya Highway at saka sa Daang Maharlika po dito sa Labo, Cam Norte po.
Mm-hmm. Ano po yung isa? Daang?
Daang Maharlika at ay municipality ng Labo po, ah, Camarines Norte po.
Marle. Sa Labo. Dalawang lugar pala itong merong, tama ba? Dalawang lugar pala itong uh, kinukumpuni ninyo.
Mm.
So itong, itong dalawang itong dalawang lugar ito, Andaya, saka yung yan sa may
Opo. Daang Maharlika.
sa Daang Maharlika, yan ang sanhi ng delay ng biyahe po. Tama po ba yun, uh, Director?
Mm, mm, Kasi ah, yun lang po yung ah, alternate route at pag kami nangyari sa isa ay dito po sa Andaya ay pwede po sa Daang Maharlika.
Andaya.
Eh, ngayon po nagkasabay po yung dalawang primary road po ng Region five.
Mm. Okay. Itong ito yung sanhi noong uh, mga landslide dulot ng pagulan nung uh, nakaraang sunod-sunod na bagyo diyan po sa Region five. Uh, Director, ano po? Sa ngayon, sa ngayon, ano ano meron ba kayong malaman lang namin, ano po inyong ginawang adjustment dahil uh, malaki yung epekto sa ano eh, sa pagbiyahe po ng mga galing ng Metro Manila at maging papunta ng Metro Manila dahil po diyan sa pagkukumpuni sa dalawang highway na yan.
Opo. Mm. Opo, ah, nag-umpisa po to ng ah, bumisita sa amin Typhoon Kristine. Ah, mayroon kasing water ponding dyan sa Andaya Highway na hindi na discharge yung tubig dyan. Kaya yun ang talaga ang nagdulot ng masaturate yung lupa natin. Tapos itong nakaraang dalawang linggo ay sunod-sunod po yung ulan. Parang yung shear line na sinasabi natin, ah, parang bagyo eh. Tuloy-tuloy po yun. Ah, nung nasa Bicol nga ako, two weeks yun na tuloy-tuloy yung ulan. Ito po yung naging na, nag-trigger na, over, na ma-oversaturate po yung lupa natin. Kaya kung makikita nyo, doon sa Daang Maharlika, sa Labo, may bumagsak po yung isang residential house doon na concrete. Yun po ang nag-trigger din at saka isang gasoline station dito sa sa Lupi rin.
ay bumag, uh, uh, bumaba po yung ano, gasoline station at hindi na po siya naging uh, functional.
Ito ba yung ito ba yung mistulang sinkhole na nangyari, uh, Director?
Parang gano'n na nga eh, kasi nga uh, oversaturated na yung lupa natin, kaya ang tendency po nun ay bumagsak yung lupa po.
Mm. Okay. Okay. Uh, sa mga sitwasyong ito, uh, obviously itong dahilan kung bakit uh, kinakailangan kumpunihin na umabot hanggang uh, itong uh, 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 Christmas rush. Um, me- meron bang gano'n pa rin ba ang ini-expect ng mga babiyahe at dadaan ng Andaya Highway uh, kung gaano kahaba yung uh, uh, pila o tukod ng uh, ng mga sasakyan? Gano'n pa rin po ba? O meron ho kayong ginawang adjustment, uh, Director?
Yes, uh, malaki na po yung pagbabago ng flow of traffic natin dyan.
Okay.
Dahil po, uh, last night po ay inopen na po natin yung one lane traffic into a two-way traffic. Uh, yung tatlo na the damage na road section namin na nagkaroon ng road slip ay na-open na pa yung tatlo.
Mm-mm.
Tapos yung remaining na isa na lang po, ay yun po yung pilit natin natapos natin ngayong umaga.
Mm-mm.
Pagka hindi man natapos ngayong umaga dahil sa ngayon po ang lakas pa rin ng ulan doon, continuous pa rin. So kahit na umuulan ay nagtatrabaho po kami kasi rush hour nga tayo, dapat before Christmas ay maging smooth na flow ang flow ng traffic dito.
Mm-mm.
Pero kagabi po, uh, smooth na po yung traffic from from light to moderate po yung traffic. Kaya doon po ang laki ng uh, pagbabago.
Laki ng pagbabago. Okay. So, so kung i- i- bibigyan natin ng estimate, kung halimbawa mga sampung oras ka matitenga dyan, ngayon ay mga nasa ilan?
Yes, opo.
Apat? Tatlo?
Ah, uh, kung dati ay ang biyahe natin from Manila to Legazpi, kasi bumabiyahe po ako dyan, ang mabilis na po dyan ay nine hours.
Mm-mm.
nine hours po ang ano yon, ah, uh, uh, walang traffic yan kasi mostly ay bumabiyahe yung ano, ako dyan ng madaling araw.
Okay.
Tapos yung ten o'clock pa hanggang madaling araw. At saka kung mabilis naman talaga, uh, nakukuha lang po yan ng, ano, ng eight to nine hours. Ngayon po, nung uh, nagkaroon ng traffic jam niya kasi umuwi rin ang misis ko, eh dumaan dyan, eh, na, siya mismo na-experience niya. Eh, umabot na mga, eh, ano yan, naging times two yung nine hours, naging eighteen hours po.
Totoo nga yung twenty hours. Totoo. <laughs> Ah, eighteen hours. Ah, okay.
Kaya, galit na galit ang misis ko sa akin <laughs> kasi na traffic dyan.
Ah.
Kaya sabi ko, ay, Ginagawa naman yung ano, yung apat na road slips dyan.
Yan ha. Yeah. Uh, oo. Okay.
Mm.
At least alam, dapat alam yan ng mga opisyal ng D P W H. Dapat, dapat uh, gampanan nyo ang iyong tungkulin.
Opo, opo, oo.
Pag hindi nyo ginan, ginampanan nyo yung tungkulin ng unang kaaway nyo, mga misis ninyo.
Mm. <laughs> Eh, ang instruction ko naman po sa district engineers ko dyan, at saka nag-reinforce po ako ng tao galing sa ibang district.
Diba? Mukhang, mukhang sa Aha.
Dito po sa La, sa Lupi, ang ni-reinforce ko po dyan ay yung CamSur second at saka CamSur third kasi yun po ang pinakamalapit na district office. So, nadagdagan po yung manpower natin at saka yung equipment.
Yung nga po, actually, yung nga po sana ang aking itatanong, uh, kung sakasakaling wala pang development, eh, meron ho bang assistance mula sa ilang mga uh, kalapit na tanggapan ng D P W H, kahit na hanggang Aurora siguro o Quezon, eh, magtutulong na ho dyan.
So, oh. Mm.
Si, galing na nga sa inyo, tum- tum- may tulong naman at may sapat namang tauhan. Ano po?
Oh, opo. Meron, meron. Uh, sapat na sapat po kasi uh, yun po ang pinagpaalam ko kay Secretary Manuel Bonoan at saka yung kay Usec Bernardo po.
Oo.
Pinaalam ko sa kanila na
Eh, hindi lang tao, ha, pati mga equipment at mga kagamitan para mabilis yung pagkukumpuni ng kalsada.
equipment po, oo, oo, oo. So, sufficient, sufficient po yung manpower natin at saka equipment. Kaya po napadali po yung ano natin, uh, repair. Dahil doon sa decision ko at pinaalam ko kay Secretary po namin at saka yung Usec for Operation po namin na si, si Secretary Bonoan at saka Usec Bernardo.
Mm-hmm.
Ah, uh, na-appreciate naman po nila yung decision making natin para mapabilis. So, inaprobahan po nila yon. So, kaya yung mga nagpabilis doon sa repair natin. At saka doon din po sa Labo, dalawang district offices po ang nireinforce din natin.
Mm.
Nanggaling po ng CamSur fifth at saka Sorsogon first. Uh, yun po yung dalawang district office na nag-reinforce doon. Kaya napabilis din doon. Kaya halos la, yung dalawa pong problematic uh, primary road natin ay napadaanan po. Ang, ang Labo talaga, sir, uh, totally collapse talaga yon. Totally collapse. Kaya yun po ang nagdulot na haba ng traffic dito sa Andaya Highway kasi po not passable po yung Daang Maharlika sa Labo. Pero meron tayong alternate route doon na ginawa.
Yun.
Yun nga lang ay local road. Alam niyo naman natin na pagka local road, masikip.
Masikip yun. One, one way, one way, one way, one way lang daw yata yun eh.
Oh, yun ang nag kaya hindi rin naka, nakatulong yun dahil local road.
Oo.
Pero uh, inayos po natin yung kalsada doon. Meron tayong naka-assign na district office doon para maging smooth naman yung kalsada doon.
So, ang karamihan sa mga light vehicle lang kasi ang pupwede doon. Ang karamihan ay nag-i-insist pa rin dito sa Andaya Highway, kaya naging masyadong congested po yung Andaya Highway.
Ayun pala.
Kung so, yun ang naging dulot doon.
Oh, ibig sabihin, yung mga dumadaan doon sa may bar, uh, ano, Mar, uh, Maharlika, Daang Maharlika, eh, dahil sa nangyaring yan na sa Labo, eh, dumaan na rin ang Andaya Highway.
Opo.
Kaya yung, yung daluyan na dalawa, naging isa na lang.
Eh, yung yes, oh, kaya oh.
Unfortunately, merong repair sa Andaya, apektado. Uh, ma- matanong ko lang, kasi kayo na binabanggit niyo, yung dating uh, nagsisiksikan ng one way, naging, uh, ng one lane, naging two lanes, and may ilang portion na three lanes pa nga. Uh, pero may ilang portion, may, may portion pa rin na balik sa uh, one lane. Gaano pa ho kahaba ho ito at ito ho ba'y kayang ayusin o kumpunihin ngayong araw na ito, uh, Director?
Kaya opo, ah actually nagtatrabaho po kami ng twenty-four seven, wala pong tigil yon.
Okay.
Wala, wala pong tigil yun nga lang. Ah, yung ulan po ang nakakapag-hinder sa atin. Kung gumanda lang sana kahit one to two days ay natapos na kaagad yan. Ang strategy naman po na ginawa natin, ah, habang umulan ng malakas, ay dinideliver po natin yung mga needed, needed materials. Kaya nandun na po sa, sa site, wala na po tayong ah, hauling distance na ano, kasi nandun na mismo yung mga, ah, mga materials. Kaya po nang okay na magtrabaho, kahit ano, ambon-ambon na lang ay pinapasak po natin yun.
Mm-hmm. Alam niyo, habang nagkikwento kayo ng sitwasyon, Director, uh, maraming malamang ang nag-iisip, no? Siguro di kaya isa rin ito sa dapat na pagtuunan ng pansin na magkaroon ng karagdagang uh, alternate route o daanan papunta ng Bicol, uh, sa ilang panig ng uh, Luzon. Uh, tulad yan, pag ganyang disgrasya, hindi agad ma... O pwede siguro mas palawakin pa kung mapapalawak pa. Meron ba ba kayong nakikitang uh, improvement dyan sa mga uh, highway na yan pat- patungo sa Region five na isa sa dal- dinadaanan eh, kung, uh, uh, babiyahe ng Maynila, Visayas, Mindanao, dyan ho dumadaan sa inyo.
Ah, oh, eh, sir, ah, is, ah, meron ah, malaking ah, plano yung gobyerno natin dyan. Yung, naalala niyo yung Toll Regulatory five, ay yun po yung galing ng Quezon papuntang Matnog po.
Mm-hmm.
Ah, under contract po yun ng, actually under ah, study yun ah, ng San Miguel Beer. So, two to three years from now, ay mag-start na po yun. Ah, malaking bagay talaga yan kasi ah, expressway ito na, yes, express from Quezon, from Quezon to, tapos yung ano ngayon na ah, ginagawa ng San Miguel, yung from Batangas to Quezon ay Magbubukas na rin yun.
Expressway from uh, Matnog, uh, sa, sa Quezon to Matnog.
Pagka nabukas yun, uh, susunod na po yung segment from Quezon to Sorsogon, uh, up to Matnog, hanggang pier ng Matnog.
Mm, okay. Alright.
Yun po yung long-term plan ng government po natin talaga para ma-ano na yung traffic dyan, just in case na masira yung Andaya Highway at saka Daang Maharlika.
Mm.
Ay, ngayon, eh, hindi po tayo uh, magkakaroon ng problema sa traffic dahil meron na po tayong third option na gagamitin na kalsada.
Okay. Um, yung da, eh, na yung Andaya Highway, binabanggit nyo within uh, today or tomorrow, ma maaayos yan sa tulong na rin ng iba't ibang mga regional offices ng D P W H malapit sa Camarines Sur. Yung Daang Maharlika, ano hong balita ho doon sa Labo?
Opo. Ang Daang Maharlika kasi talaga totally collapse itong ano, yung portion ng kalsada na to. Ngayon, ah, uh, at saka hindi enough yung alternate road kasi local road, makipot masyado. Ah, uh, naumpisan ko na po na kausapin yung district engineer natin doon na yung may bahay doon, kausapin na lang muna uh, yung tapat ng bahay niya at malalim ito. Uh, we decided na tambakan ito eh, para kahit man lang one-way traffic, uh, one lane lang, ay maging magamit.
Magamit.
So, na-open po yun uh, kahapon ng five fifty-seven ng hapon.
Mm-mm.
Na-open na po yun sa one-way traffic. Kaya malaking tulong din yun.
Mm-mm. Meron bang mga technology, eh, uh, pasensya ka na, Director, kasi yung ilan sa ating mga tagapakinig, masyado hong aral ho sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Binabanggit nila yung ilang mga siguro nakikita nila na mabilis na kumpunihin ng mga, ang mga kalsada nila pag ganyang may mga sinkhole, may mga pag-collapse, na matter of uh, days, two, three days, eh, tapos na. Eh, ang D P W H, uh, may kakayahan naman yata, may kakayahan ba tayong gawin yan? Eh, yung mga ganitong, uh,
Opo, uh, itong ginawa natin dito ngayon sa, sa Andaya Highway, kung gusto mo talaga ng mabilisan, ang ginagawa po natin dyan ay yung base course po ay hinaluan po natin ng cement.
okay.
Ang tawag po natin ay cement treated base.
Mm-hmm.
Kaya uh, mabilis po yung uh, ma maatin yung uh, soil density test natin na tumigas. So yun po yung isang technology na ginagamit. Matagal na po itong technology, pero meron pa rin tayong ibang technology na merong mga additives uh, na ginagamit na hinahalo natin sa base course. Isa lang po ang uh, technology ito, yung cement treated base, para mabilis po yung uh, maatin yung density ng lupa natin.
Mm-hmm. Okay. Uh, balikan ko Andaya Highway. Uh, matatap, sabi niyo kanina, ma- minamadali ito twenty-four seven. Uh, bago magpasko, matatapos ho ba ito? Will repair?
Opo, ah, kasi tapos na po yung tatlong section na yon, two-way traffic na po to yun.
Tatlong section, aha.
Yung isa na lang na ah, site two na one lane lang, ang pangako sa akin ng district engineer, nagtrabaho nga sila kagabi at saka madaling araw hanggang ngayon kasi shifting po ang ginagawa natin kasi may kapaguran din yung tao.
One lane. Mm.
So nagpapalit po tayo ng operator, driver. So ah, bigyan ko kayo ng update ah, with this morning, ah, kaya po matapos yun po ang pangako ng district engineer kasi nandun na po lahat ng materialis natin.
Okay, sige. Tata- oh, tatawag, tatawag uli kami sa inyo, uh, Director, at uh, batid naman ho ninyo na ang daming stranded ngayon yung sa P I T X <laughs> sa ilang mga biyahe po ng Bicol at uh, aminado na rin naman ho kayo na ang misis nyo ay inaway kayo dahil na-traffic ho siya sa biyahe.
Yes. Opo. Mm, mm, mm.
Sana lang po magkabati na ho kayo kung maaayos muli ito, mabilis ito. <laughs> Andaya Highway.
Ah, in-explain ko naman sa kanya na ano, so kumalma na po siya.
Ayun.
<laughs>
Ayun, oo. Eh, pakisabi kay Missus Honey. <laughs> And then, Director, maraming salamat. Pinagagaan ko lang po ang inyong uh, umaga dahil kung, kung ang ating mga biyahero, mga bumabiyahe papunta ng uh, Dara ng Bicol, eh, uh, talagang tensyonado, tensyonado.
Yes, ah,
Siguro kayo din, Director, dahil ilang beses yata kayo tinawagan ni Secretary Bonoan, kung di ako nagkakamali.
opo, opo, ah, nagmo-monitor po siya sa akin oras-oras po at saka nagre-report din po ako sa kanya na every hour po kasi napaka-importante, marami ding tumatawag sa kanya.
Oo. Oo.
Kailangan po updated po siya sa nangyayari sa, sa field.
Oo. Hindi, siya nga ho talaga dapat ang aming tatawagan, kaya lang baka masira ang umaga <laughs> kasi.
Mm. <laughs>
Sabi niya, tawagan mo na lang si Hill. Okay, kasi si, si Director Duarte tinawagan namin.
Opo, opo. Sir, may ipakiusap lang ako kung po pwede, paki uh, uh, disseminate lang doon sa, sa station nyo para hindi masyadong malaki ang volume dito sa Andaya Highway.
Sige po.
Kung po pwede na lang ay yung iba naman ay doon dumaan sa sa Daang Maharlika. Ang diferensya lang naman po yan ng dalawa na yan ay kung dito ka sa Andaya Highway ay masisibo ng more or less mga two hours.
Okay.
Samantalang, samantalang doon ay yun nga, tatagal ka ng two hours. Uh, mahaba lang, pero dire-diretso po yung ano nila. At saka para hindi po masyadong ma-decongest yung Andaya, Andaya Highway.
Okay, para um, binabanggit nyo, na, okay, na, natabunan na pala yung uh, dapat tabunan doon.
Mm. Mm, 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 yung tatlo, yung, oo po.
Madadaanan na lahat ng klase ng bihikulo po ito, Director.
Yes, uh, pwede po sa Daang Maharlika. Lahat, lahat po ng klase ng vehicle doon.
Ay. Okay, maraming salamat sa paalala pong yan dahil tamang-tama ito, yung ating mga texter si two four eight eight. Pakisabi naman sa ng alternate route. Oo, ito, Daang Maharlika, pwede nang daanan.
Yes.
Bukas na.
Yes, opo. Oo.
Okay. Director, maraming salamat at uh, kung sakasakali meron pa kami maitutulong para biso sa mga motorista at kinakailangan nilang mga detalye sa kanilang biyahe ngayong Pasko at Bagong Taon na dadaan ng Camarines Sur, Camarines Norte o Bicol Region, eh malaman po natin pare-pareho.
Opo.
Director, thank you po at sana ay uh, okay kayo ni Missus naman.
Opo.
Okay naman.
Yes po, yes po.
Okay, sige.
Salamat po.
Thank you po, thank you. Si uh, Reg- Regional Director ng D P W H Region five, Director Virgilio Gil Eduarte, inyo po napakinggan mga kapuso.
Buena mano.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.